Ako si Mia, isang freelance photographer sa Maynila. Sa dami ng events na kinukunan ko, isang litrato lang ang bumago sa buong buhay ko. Isang candid shot sa isang art festival. Isang babae, nakatayo sa gitna ng crowd, nakasuot ng puting dress, hawak ang sarili niyang mga kamay, nakatitig sa kalangitan na para bang may sinasambit na panalangin. Hindi niya alam na nakuha ko ang eksaktong sandaling yon. Nag-viral ang litrato. "Hanapin niyo ang babaeng ito," sabi ng mga netizen. Bakit parang ang lungkot niya? Parang may gustong takasan. At doon nagsimula ang tanong na bumabagabag sa akin gabi-gabi. Sino ka? Tatlong linggo ko nang iniikot ang lungsod. Bawat art event, bawat cafe, bawat lugar kung saan may posibilidad na makita ko siya. Palihim kong tinitingnan ang mga mukha ng mga tao hanggang isang gabi, sa isang open mic night sa isang maliit na cafe sa Makati, nakita ko siya. Nakatayo siya sa may sulok. Tahimik, nakasuot ng oversized hoodie at bonnet. Pero kahit anong suot niya, hindi ko makakalimutan ang mga mata niya. Yung mata ng babae sa litrato. Nilapitan ko siya. "Excuse me, ikaw ba yung nasa picture na to?" Tumingin siya sa phone ko. Nanlaki ang mga mata niya at bago ko pa siya matanong ulit, tumakbo siya palabas. Hindi ko alam kung bakit ko siya hinabol. Maybe it's instinct. Maybe it's obsession. O baka, curious lang talaga ako sa lungkot ng babae sa litrato. Naabutan ko siya sa gilid ng eskinita. Nagsorry ako. Hindi ko alam na ayaw mo makuhanan ng picture. Pero nag-viral na kasi to. Gusto lang kitang makilala. Maya-mayay, nagsalita na siya. May dahilan kung bakit ayoko makita ng kahit sino. Hindi mo alam kung anong gulo ang pinasok mo. Ako si Elira, sabi niya sa huli. Habang nakaupo kami sa bangketa, umiikot ang mga kotse sa paligid. Bakit mo ako hinahanap? Hindi ko siya sinagot agad. Hindi ko alam. Siguro dahil gusto kong malaman kung bakit malungkot ang mga mata mo. Napatingin siya sa akin. Sa unang pagkakataon, ngumiti siya. Mapait pero totoo.
Tumakas ako mula sa pamilya ko. May pinipilit silang kasal sa akin sa Cebu. Anak ng politiko. Para sa negosyo. At ako, para akong produkto lang. Pagkalipas ng ilang araw, tumira muna siya sa unit ko. Dahil sa viral photo, delikado raw kung makikitang muli ang mukha niya. Kailangan ko munang magtago, aniya. Sa mga araw na magkasama kami sa iisang unit, doon ko siya unti-unting nakilala. Marunong siyang magluto. Mahilig siya sa lo-fi music at ang paborito niyang gawin, titigan ang mga cloud time-lapse. Anong nakikita mo sa ulap? Tanong ko minsan. Kalayaan, sagot niya. At tuwing tinitingnan ko siya, ako naman, ang nakikita ko ay ang pagkabighani. Gabi ng malakas ang ulan, brown out, walang kuryente. Tanging ilaw ng kandila lang ang gumagabay sa sala. Nasa sofa kami, magkatabi, tahimik, pero ang katahimikan, punong-puno ng sigawan ng damdaming pinipigilan. I'm sorry kung dinamay kita, sabi niya bigla. Baka kapag umalis ako, mas mapayapa na ang buhay mo. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko o sa puso. Huwag kang umalis. Lumingon siya, mabagal. At sa liwanag ng kandila, unti-unti akong yumuko. Naglalapit ang aming mga mukha hanggang sa maglapat ang aming mga labi. Marahan, puno ng pagdadalawang isip, pero totoo. Hindi na kami nagsalita matapos ang halik. Tiningnan lang namin ang isa't isa. Parang parehong nagtatanong, tama ba to? Ngunit sa isang iglap, naglapat muli ang aming mga labi. Mas sabik, mas sigurado. Hindi lang ito halik, isa itong pagtanggap. Hinawakan ko ang kanyang pisngi. Siya naman, dahan-dahang binuksan ang botones ng suot kong polo. Tumigil lang kami para huminga, para magtitigan, bago muling nag-iisa ang init ng aming katawan. Sa kama, wala na ang takot. Walang arranged marriage, walang camera, walang viral photo. Kami lang. Kami lang dalawa. At sa bawat haplos, bawat bulong, bawat ungol ng pagnanasa at damdamin, doon kami nagtagpo, buo at malaya.
Nakahiga siya sa dibdib ko, mahinang humihinga, nakatingin sa kisame, na parang hindi makapaniwala sa nangyari. Hindi ko alam na ganito pala ang pakiramdam, na pinili ka, hindi ng pamilya, hindi ng negosyo, kundi ng taong mahal ka. Niyakap ko siya ng mahigpit. Elira, kung gusto mong mawala, okay lang. Pero kung pipiliin mong manatili, hindi ko hahayaang masaktan ka ulit. Ilang araw ang lumipas, nagpasya si Elira na humarap sa mundo. Sa sarili niyang paraan, nagpakita siya sa isang art exhibit. Ako ang photographer. Sa gitna ng gallery, nakadisplay ang larawan. Ang unang litratong kumalat, siya sa crowd, nakatingin sa langit. Pero ngayon, may bagong litrato. Si Elira, nakatingin sa lente ng kamera, mata sa mata, ngumingiti at buo. Sa caption ng exhibit, ito ang nakasulat. Hindi lahat ng nawawala ay dapat hanapin. Pero minsan, sa likod ng isang litratong aksidente lang, may matatagpuan kang hindi mo alam na kulang sa'yo, tulad ng kalayaan at pag-ibig. Minsan, ang larawan ay alaala, pero minsan din, ito'y paalala na ang pag-ibig, tulad ng isang candid photo, ay hindi laging perpekto. Pero kapag totoo, kahit hindi sa plano, ay makapangyarihan. At ako, ako'y isang photographer na nakahanap ng kanyang muse. Hindi lang sa likod ng lente, kundi sa kanyang mga mata, sa kanyang katahimikan, at sa kanyang unang oo.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!